Hello, magandang hapon po sa inyong lahat mga kapwa ko ka-farmer. So ngayong hapon, no, mag-update lang po tayo sa ating tanim na ampalaya. Okay, so twenty days na po siya ngayon. So kung tingnan natin mga kapwa ko ka-farmers, mga, mga ka-viewers, uh, nilinisan natin yung linya para pagtambak natin sa uh, lupa na, na malapit sa puno ng ampalaya, uh, malinis na po. So ito na po, no, uh, twenty days na. Okay, so sa taniman po ng aking ampalaya, may daanan po sa gitna. Ito po. Okay, so update, no, twenty days na po siya ngayon. So maganda na po siya ang tingnan mga kapwa ko ka-farmers. So ngayon, uh, sinimulan namin ang paglagay ng twine sa taas. Then ito po mga kapwa ko ka-farmers, no, ang tie wire na nilagay namin sa gitna, at dito po namin i-install yung Atlas twine. Okay. So sa nagtatanong sa akin, matibay ba yung Atlas twine? Oo, pero share ko lang sa inyo, uh, yung Atlas twine na gapangan po ng ating ampalaya, guide lang po siya, no, para makarating sa tie wire, kasi yun po ang matibay, ang tie wire. Kasi yung tie wire na gamit natin, number twelve at saka number fourteen. Tapos sa gitna nilagyan namin ng uh, tie wire na number fourteen para uh, mas matibay siya. Tapos dito tayo dadaan sa ilalim. So yung ganitong sistema sa paggawa ng balag mga kapwa ko ka-farmers ay nasusubukan ko na halos, no, ilang dekada na, kasi thirty-four years na po tayo sa pagtatanim ng mga gulay kagaya ng mga ampalaya, talong, uh, kamatis at saka sili. So yun po, no. Oh, malinis na kasi uh, rotavator ko yung gitna, yung maliliit na rotavator. Okay, so yung nasa mahigit kumulang thirty siguro, no, ka plat ay natatapos ko ako lang mag-isa hanggang doon. Kaya nga malinis. So ang ginagawa sa mga tauhan ko, uh, yung mga damo na sa puno, binunot at pinutol yung iba. So tingnan niyo mga kapwa ko ka-farmers, mga ka-viewers, medyo yung twenty days natin maganda na po sila.
Oh, so uh, mapawaw ka na lang sa ating twenty days na ampalaya kung saan nagsisimula na po itong namumunga. So maganda na po silang tingnan. Ayun na po sila. Okay, so sa lahat na mga mahilig sa ganitong usapin, uh, hingi naman ako ng isang favor sa inyo. Uh, wag naman nyo kalimutan, no, mag-like and share at saka mag-subscribe sa aking YouTube channel at i-click naman nyo ang notification bell para updated po kayo sa next video na i-upload ko. Okay, so bago tayo magtapos sa ating uh, video, uh, mega shoutout po sa mga bago kong mga subscriber, no, at saka sa mga bago kong viewers at sa lahat ng mga nakasupport, no, sa ating munting channel. Okay, so maraming maraming salamat po. So yun lang siguro ang ma-share ko sa inyo. Uh, nilagyan namin ng tie wire sa itaas, tapos sa ilalim straw na soft, uh, yung soft twine. So tapos yung ito po ang Atlas uh, flat Atlas flat twine ang gamit namin. So matibay din siya, pero tingnan nyo, sobrang ganda na ano po. Uh, tingnan ang ating ampalaya na nakaakyat na nakakapit sa Atlas twine, tapos sa itaas may tie wire din sa gitna. So ito po, tinalian namin yung uh, tie wire na nilagay sa gitna mga kapwa ko ka-farmer. So sa kalbang, no, nakalackwise, then tapos sa gitna nilagyan natin ng ano, tapos tinalian parang hindi to magano magalaw. Oh. So yun lang po. Sana mga sa mga baguhan at wala pang idea ay may mapupulot, mapupulot po kayong aral sa ating short na video na ginagawa. So pasensya na po sa inyo, no. <laughs> Medyo hindi po maganda tingnan ang ating uh, mga video sa YouTube kasi po uh, hindi tayo marunong mag-edit. Pero kahit ganito lang, uh, may matutunan pa po kayo sa akin. So kung meron man kayong tanong, paki-inbox lang po. Okay, so hanggang dito na lang. Maraming salamat po. God bless.